Adventure ang aming napuntahan kung saan sa San Mateo, Rizal lang po. Dulo ng Wawa Dam. Pa. Konti na lang po. Kanina umaga marami eh.
Kanina umaga dami tao dito.
Oo. Ganda din dito, yung pinunta. Ayun, malamig ang tubig. Yan na po si Moises. At ang kanyang mga tagasunod. Si Moises may tatlong tagasunod.